Ay, magandang araw sa atin lahat. Eto na. Tila yata muling binastos na naman po ni Eat Bulaga itong si Senator Rodante Marcoleta. Ayaw talaga niya talagang kakaiba talaga yung mga salitaan niya. Talaga yung mga pananalita niya, hindi nakakahatak ng kabaitan, kundi nakakahatak, nakakahila ng galit. Di ba? At sinabi niya dito sa ating mapapanood, ha? Alam na niya kinabukasan na mawawala si Marcoleta. Hindi sabihin, parang tila yata planado. Di ba? At sinabi niya pa, buti na lang, naging SP ako. Naging Senate President ako. Biruin mo, ganun ka magsalita. O ito, mga kababayan, panoorin po natin to. Ito yung pagkakataon kung saan nagkasagutan sila ng aktwal ni Eat Bulaga at ni Lawyer. No? Ito, panoorin po natin ha. Pasensya na kayo, ang pangit kasi ng sounds nila eh. No? Hindi ko makayang gawin niya, hindi ko kayang hilutin yung sounds nila, no?
Ngayon, hindi ba siya, pumayag naman tayo. Pero ang kanyang kondisyon na binigay, isoli mo, hindi dapat sabi, ibalik nyo dito in the Senate, hindi sa PNP. Pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano nun, bro. Kinonsulta ba ang chairman ng committee? So, hindi nga. Ang kinonsulta kasi ni Speaker eh. Dapat, naintindihan ko yun. Pero yung consultation is important because yung Senate custody nandito, yan yun ang condition na binigay ninyo. But that was the condition that you gave. Senate.
Nanggigigil na daw sabi ni Sotto. Anong gusto mo? Ikaw na dito. Tignan mo yung mga salita niya.
Yun naman ang tama eh, di ba? Sabi ko, hindi na kailangan ng motion dahil
Nanggigigil din si Bato, oh. Sir, sir, alam niyo sir, totoo lang sir ha, aminin niyo naman, sablay din kayo. Sila Bato nang gagalit sa inyo, hindi dahil sa Duterte na naman. Lahat ng tao sa comment section galit sa inyo. Yung binabasa niya lang kasi sa page niya. Ah, hindi, anya ika, ang dami nagpupuri sa akin, oh. Siyempre, yung mga naniniwala sa'yo. Pero, sa pagiging hindi bias, at alam mong transparency ka, lagi mo sinasabi, tumingin ka rin sa ibang page. Na, eto ba, basher ko lang ba to? Eto ba, bayaran na naman ba to? Trolls ba to? Hindi! Talagang pulso ng bayan ang naiinis po sa inyo, sir. Bagaman may mga natutuwa sa inyo, sa hindi ko malaman dahilan.
Kung gusto mo,
Kung paano tayo mga kailangan sa kanila? As far as we are concerned, kung ano yung
Si JP Mendoza, kukunin natin.
Pero hindi natin siguro kukunin ang grocery sa kanila din. Hindi natin.
Oh, di niya, kita nyo.
Bakit hindi
Eto, paano, alam mo kasi ano, Mr. Bulaga, magaling po kayo, sabi nga na namin eh. Mahusay kayo. Eksperyensado kayo. Kayo na naman ang SP. 9 na lang ang minority. 9 na lang. Kayo 15. Pero wag ka. 3 years na lang natitira. Baka magbaliktaran yung mga yan. Pag si Sara nalaman nila, malapit nang manalo. Kaya nga pinupuspos nyo na eh. Ito, panoorin nyo ha. Marami sa video na to na makikita nyo yung pananalita. Nagbabasa naman kayo, di man naman Bible. Alam nyo kung ano yung salita na nakakapagpainit ng ulo. Alam nyo kung ano yung salita na nakakapagpalubag ng damdamin. Lalo na sa ganitong sitwasyon. Ha? Ngayon, eto, pakinggan nyo ha.
nyo nga ho pinirmahan itong rekomendasyon ni Senator Marcoleta na maging state witnesses ito pong mag-asawang Discaya?
Una sa lahat, nung nag-testify sila sa Senate dati, iba naman ang sinabi nilang mga testimony dito sa House. Tapos, itong Lunes ng umaga, nung nag-testify sila uli, we must verify their statements. Hindi pwedeng madalian, gagawin mo agad state witness dahil nagustuhan mo yung sinabi. Eh, gagastosan sa ng pamahalaan. Tayo pa gagastos sa kanila at ika nga ang sinasabi ni Secretary Boying Remulla, ang pumapasok sa state witness, lalo na sa mga ganitong klase, eh magbayad mo, ibalik niyo muna yung perang kinuha niyo o ninakaw ninyo.
Oh. Yung ganito daw klase na state witness, sinabi daw ata ni Boying, eh, sa kasaya, sinabi na rin niya, ibalik daw na muna yung pera bago mag-state witness. Saan mo nabasa yan? Sariling opinion mo lang yan eh. Pinaniniwala mo kaming lahat. May ganyan ba? Eh kung yan lang pala ang solusyon, di ba? Eh ba't yung price? Tsaka ito lang ha, hindi daw pwede maging state witness yung ano, sinabi ng kakampi niya, yung isang kakampi niya na matanda na rin. Oh, mahusay sana eh. Kaso minsan sablay rin. Oh. Ito ah, yung Discaya, hindi daw karapat dapat yung mga Discaya, buti na lang sinisave natin yung mga sinasabi. Buti na lang may social media. Kasi ang mga to, siguro pakiramdam nila, feeling ko ha, pakiramdam nila, nandun pa sila sa sitwasyon kung saan kontrolado pa nila. Sir, kontrolado nyo lang ang sarili nyo. Pero kami, sir, hindi nyo kontrolado. May sarili kaming pag-iisip. Wala lang kami magawa minsan. Kasi mahihirap lang kami.
Eto, pakinggan nyo ha. Yung Discaya, sabi ng iba sa kanila, mga magkakampi-kampi, mga pinklawan, ganyan, hindi daw consistent yung sinasabi ni Discaya. Alin sa mga sinabi ni Discaya sa sinabi sa Senado na sinabi sa Congress na ang hindi consistent? Di ba kumambi lang naman tungkol doon kay Romualdez? Doon lang parte. Pero yung affidavit niya, yun pa rin. Wala namang binago. Tama? Kung di ko ipagkakamali, ha? Yun pa rin ang kanyang affidavit. Pinagkamalan pa nga, edited daw, sabi mo eh. Duda ka, inedit yung affidavit eh. Para lumalabas, meron pa nagsabi nakakainis. Pinoproteksyonan daw ng mga DDS ang Discaya. No! Eh ano pa yung Bryce? Pinoproteksyon ng mga pinklawan? O ganun din kaya kayo? Parang ganun ba? As mas matindi. Kaya daw hindi ilalagay sa WWP yung ano, protection ano. Basta bibigyan siya ng protection. Kaya daw nilalagay kasi hindi daw consistent ang sinasabi paiba-iba. Wow! Wala kaming natatandaan na paiba-iba ang sinasabi ng Discaya. Isa lang natandaan namin. Dalawa pala. Hindi, sige, pag-isahin na lang natin. Sinabi niya lang si Bonjing at ang kanyang mga alipin. <laughs> Di ba? Wala siyang iniba. Pero yung Bryce, nilista namin kung ano ang mga iniba niya. Kung may kulang sa aking listahan, dagdagan nyo na lang. Number 1, nang tanungin ni Jinggoy si Bryce na, oh, mayroon bang senador? Sabi niya ni Marcoleta, safe ka na. Anong sabi ni Bryce? Wala po, Your Honor. Nung pumunta siya doon sa isang investigasyon, anong sabi? May senador. Nag-iba, hindi? Nag-iba. Pangalawa, yung pera daw, wala daw nagsusugal. Correct? Nagsusugal ka ba? Minsan lang po. Pero kaninong pera? Kay Bryce, ano, kay boss po. Kay Alcantara. Sa makatuwid, bihira magsugal. Nung si Ping mismo nag-imbestiga, ang dami pala, suki pala to ng kasino. Ang dami pang chip. Pagdating doon, sa isang investigasyon, ha, nag-iba na. Pangatlo, sahod niya 70K lang daw, tapos nakabili ng sasakyan. Ha? Oh. Ito pang-apat. Sabi, yung pera daw niya, pinagsusugal, eh sa boss niya kay Alcantara nga. Tapos nag-iba na naman doon.
Hindi, napapanood namin eh. Mga tatlong beses iba-iba statement niya. Nagtuturuan sila. So, ibig sabihin, kung yung Discaya, kumambyo na lang saglit, at yung Bryce, eh, mas marami sa Discaya na tumanggi, nag-iba ng statement. Tanong, bakit si Bryce ang bibigyan ng protection kaysa Discaya? At kung bibigyan ng Discaya, sasabihin nyo, pinoproteksyon ng DDS? Hindi ba pwede silang dalawa lagyan ng proteksyon para sa investigasyon? Bakit si Bryce lang? Parang may tinatago. Parang lang.
Ano, at pagkatapos nun ay magsabi kayo ng lahat. Tell all, hindi tell half.
Mhm.
O, eh paano, ano yan? Basta na lang papayag ako na gawin nating state witness or bigyan ng immunity. Binibigyan ng immunity eh.
Oho.
Kaya, ba, teka muna, sabi ko, yung iabot sa akin ng Lunes ng gabi, na ako na ang Senate President. Mabuti na lang, ako na yung Senate President. Di ko alam kung anong gagawin ng iba.
O, tamo, mabuti na lang, ako na ang Senate President. Ewan ko na lang kung anong gagawin ng iba. Ganyan ba pananalita ng isang leader? Tanong ko sa inyo, sir. Ganyan ba? Mabuti pa si Ping Lacson eh. Di totoo lang. Mabuti pa si Ping eh. Hindi ko alam kung nagkaibigan talaga kayo ha. Kahit papaano eh. Mabuti na lang, naging Senate ako. Ewan ko na lang sa iba. Bakit? Ano pakiramdam mo sa sarili mo, sir? Sir, matagal na namin alam Senate ka noon pa man. Pero tanong, sir, kung noon pala, ngayon pala ay magaling ka na, maliban na lang sabihin mo, ngayon ka lang naging magaling. Siyempre, di mo aaminin yan. Kasi sa batay sa kinikilos nyo po, sir, eh talagang magaling na kayo noon pa man. Tama? Kung magaling na pala kayo ngayon at hanggang noon pa man, sana yung ginagawa ni Marcoleta ngayon, wala nang ganitong sitwasyon. Bakit? Dun pa lang sa pagiging SP mo noon, inutusan mo na ang Blue Ribbon na solusyonan ang lahat ng problema. Eh si sana wala nang korupsyon, ba o hindi man, bawas na na nakakarating ngayon hanggang ngayon sa ating panahon. Tama, mali? Kung talagang effective ka. Pasensya na, yun ang pagkakilala ko sa isang leader. Yun ang pagkaunawa ko, ang pananaw ko sa lahat na nakikita ko man, biblical, history, kwento man, o palabas man, pelikula, lahat ng klaseng referensya, ang pagiging leader, The great dynamic leader, eh nagtatagumpay. Ewan ko kung nagtagumpay kayo.
Ano? Ay, hindi ko pwedeng pirmahan yun. Sabi ko, kailangan i-refer muna ito sa Blue Ribbon uli. At alam ko kasi kinabukasan, papalitan namin siya.
Oh, <laughs> alam namin kinabukasan, papalitan namin siya.
Alam kong si Senator Lacson na uupo.
Opo.
Eh, sabi ko nga, eh, ba't ba minamadali? Ba't minamadali ang paggagawa nito na state witness eh, kung ano-ano pa lang yung sinabi? At nung pagdating doon sa House na testimony niya, eh, number one na kagad si Vico Sotto, nag-testify si Mayor, sabi, napakasinungaling daw ng mag-asawang yan, lahat daw na sinasabi, walang totoo.
Oho.
Oh, eh, kilalang kilala niya dahil natagal sa Pasig at saka yung mga, ano daw, yung mga kontrata raw sa Pasig dati bago siya umupo, sila may hawak eh, puro, puro daw palpak eh.
Oh, ito ah. Tama, minention niya yung pamangkin niya. Nabuti pa si Vico Sotto eh. Ay, ano ba si Sotto eh? Ah, inamin, sinungaling to, napasinungaling. Bumatay siya sa sinabi ng pamangkin niya. Sir, hindi porket pamangkin mo yan o kadugo mo yan o ay, anak niyo po, sir. Halimbawa lang ha. Na pag nagsabi, sinungaling yan, eh maniniwala na kami o maniniwala ka na. Sir, gumitna tayo. Di ba sinusulong mo transparency? At sinabi mo, ulitin ko ha, ulitin ko sinabi mo ha, papapansin mo ha.
Sa Blue Ribbon uli. At alam ko kasi kinabukasan, papalitan namin siya. Alam ko si Senator Lacson na uupo.
Pakinggan nyo, pakinggan nyo ha.
Opo.
Eh, sabi ko nga, eh, ba't ba minamadali? Ba't minamadali ang paggagawa nito na state witness eh, kung ano-ano pa lang yung sinabi? At nung pagdating doon sa House na testimony niya, eh, number one na kagad si Vico Sotto, nag-testify si Mayor.
Hindi, hindi pa, hindi pa.
Hindi pwede.
Ulitin ko, ano, medyo simula.
Bakit hindi nyo nga ho pinirmahan itong rekomendasyon ni Senator Marcoleta na maging state witnesses ito pong mag-asawang Discaya?
Pakinggan nyo ha.
Una sa lahat, eh, nung nag-testify sila sa Senate dati, iba naman ang sinabi nilang mga testimony dito sa House. Tapos, itong Lunes ng umaga, nung nag-testify sila uli, we must verify their statements. Hindi pwedeng madalian, gagawin mo agad state witness dahil nagustuhan mo yung sinabi.
Oh. Ibig sabihin, gagawin mo kagad state witness porket nagustuhan mo sinabi? Sino may nasabi na gustuhan nila yung sinabi ng witness? Pakiramdam mo lang yun, sir. Ibig sabihin dito ni Eat Bulaga, ang ibig sabihin po ni Eat Bulaga dito, kapag isang bagay, lalo sa ganitong sitwasyon, investigasyon, kapag unang narinig mo, eh huwag ka kagad maniniwala. Tama kay sir? Tama, tama, tama si Mr. Ano, si Mr. Eat Bulaga. Tama, si sir, tama po kayo. Na hindi porket unang sinabi dito, eh paniniwalaan mo na. Tama ho kayo? Tama ho kayo. O, banda rito, tingnan mo ah.
Sa Blue Ribbon uli. At alam ko kasi kinabukasan, papalitan namin siya.
Oh.
Nung pagdating doon sa House na testimony niya, eh, number one na kagad si Vico Sotto, nag-testify si Mayor, sabi, napakasinungaling daw ng mag-asawang yan, lahat daw na sinasabi, walang totoo.
Oho.
Oh, eh, kilalang kilala niya dahil natagal sa Pasig at saka yung mga, ano daw, yung mga kontrata sa Pasig dati bago siya umupo, sila may hawak, eh,
Oh, tama, naniwala siya agad kay Vico. Pamangkin niya siyempre. Napakasinungaling niya, sabi ni Vico, naniwala siya agad. Kasasabi niyo lang po na huwag maniniwala sa unang pandinig, lalo sa gantong investigasyon. Ngayon, yung pamangkin niyo nagsalita, sinungaling yan. Naniwala rin kagad kayo? Huwag ganon. Hindi naman namin sinasabi na huwag kayo maniwala sa pamangkin niyo eh. Ang sinasabi namin, transparency na kung saan sa inyo rin namin natutunan. Di ba? Ano pagiging transparency? Tuturo namin sa inyo, sir. Yung pagiging transparency, ni kamag-anak ko, kapag nagsalita, hindi ko agad siya pakikinggan. Pakikinggan ko muna yung side ng iba. Susubukan ko ako magtanong. Mali, hindi ko sila papratangan, mali sila o tama sila. Kahit kadugo ko, kahit pamangkin ko, kahit kambal ko pa yan. Ganon ang pagiging transparency, sir. Ewan ko lang kung ano yung sinusulo mong transparency, sir. Dahil hindi namin nararamdaman.
Puro daw palpak eh.
Opo.
Di ba? So bakit, ba't papayag akong bigla?
Po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness.
Ayon kay Senate President Tito Sotto, sumulat kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta para irekomendang gawing state witness ang mag-asawang Discaya.
Pananaw po namin yung mga projects nila. Okay, thank you. Bayaran po nila.
Pero hindi pinirmahan ni Sotto ang rekomendasyon.
Ang unang sinabi kagad sa akin ni Ping, tell all ba yan? Kung tell
Good question.
Kasi
all yan,
Good question.
dapat nga, oo, 'di ba, buo.
pwede. O, pag-usapan natin. Pero ano sinabi? Eh, puro congressman ang binanggit eh.
Ano ba gusto mo pwede banggitin? Ha? Kung puro congressman binanggit, ano gusto mo inaasahang banggitin?
Saka meron pang mga nagke-question doon sa mga binanggit na mga pangalan na tao. So,
Sir, walang magbabanggit doon sa pinangalan kung sakali. Halimbawa lang ha, hindi ko sila pinagbibintangan ha. Kung halimbawa totoo man yung sinabi, walang magko-question doon, sir. Kasi pag may nag-question sila doon, nung pinagbintangan sila. Kasi iba, iba yun, sir eh. Dapat to, sir, transparency po talaga kayo. Kung ano yung trato nyo kay Brice, ganun din trato nyo kay Discaya. Eh bakit parang hindi nyo pinirmahan yung request ni Marcoleta na proteksyonan ng Discaya? Bakit? Wala naman masama kung parehas silang proteksyonan. Bakit? Limitado ba yan? Para bang sapatos yan, limited edition? Isa lang ang poprotektahan, pasensya ka na. First come, first serve, nauna na siya. Eh paano ako, sir? Bahala ka sa buhay mo kung barilin ka dyan. Ganun ba yun, sir? Ganun ba yun? Ang alam ko, hindi ganyan yan.
Ibig sabihin, di ba pwedeng dalawa silang proteksyonan? Bakit yung Brice lang? Ha? Bakit ayaw niyong pirmahan kay Marcoleta? Bakit? Kung sakali pala si Ping Lacson ang naging Blue Ribbon Committee at humingi sa'yo ng pirma, pipirma mo kaya? Siyempre, pipirmahan mo, maniniwala ka. Hindi kaya dahil hindi lang si Discaya ayaw mong bigyan ng proteksyon? Ang ayaw mo lang talaga si Marcoleta kasi siya yung nagpapirma na bigyan ng proteksyon ng Discaya.
Paano mong kailangan eh, papayag ka kagad? Hindi ko pinirmahan. Sabi ko, hintayin ko na muna yung susunod mong hearing. Paiba-iba siya na sinabi eh.
Pa po si Andrew.
Tutol din ang
Paiba-iba daw <laughs> sinasabi. Yung Brice, ano pa ba?
ilang kongresista.
Number.
Absolutely no chance.
Kung halimbawa si Brice, tinuro, halimbawa lang ha, tinuro niya si Tamba at si Discaya hindi niya tinuro, malamang yung Brice lalagyan ng protection eh. Ay, yung Discaya lalagyan ng protection eh. Yung Brice, bahala ka sa buhay mo.
They are as guilty as the DPWH engineers who are involved in ghost and substandard projects. They will be as guilty as the politicians that are involved in ghost and substandard projects.
Napakalabo niyan. Isang requirement nga yan. Should not be the most guilty. How can he claim
Yung sa palabo na, so guilty. Talagang ano siya eh.
that hindi siya most guilty when he is thus
Ma'am, di, kailangan mo ba ng most guilty, ma'am? Scoop po. Ma'am, kilala niyo po ba si Discaya? Kung sino? Si Discaya po, kontraktor po. Siya po yung kinuha ng marami sasakyan. Baka kasi nalilito lang po kayo. Siya po yung trending nung nakaraan lang. Talagang marami humawak ng proyekto. Napakalawak ng hawak ng proyekto niya. Bakit hindi siya ang witness? Hindi pala siya, ba't niyo pinatawag? Ba't niyo pa pinapatawag? Sapat na ba si Brice? Bakit? Kontraktor ba si Brice? Di sa akin lang, kaalaman ha. Ang alam ko, hindi lang dapat si Brice. Kasama dapat sa proteksyon si Discaya. Bakit? Eh, mas maraming banta sa kanya eh. Hindi pala, wala akong ebidensya. Ang I mean, mas maraming possible na pwedeng magbanta sa kanya. Bakit? Nakaraan, galit na galit ang tao sa kanya, binabato nga siya ng putik eh. Pinapalabas siya ng bahay niya eh. Yung mga nagrarally. Sa social media, tumingin kayo. Hindi kasi kayo tumitingin ng social media eh. Paniniwala nyo kasi, na-stress kayo eh. Di ba? Kasi andun yung realidad, ma'am, sa social media. Wala sa mga katabi nyo. Bumasa kayo araw-araw. Bakit bumasa lang kayo kay 100 araw-araw. Galit na galit kay Discaya. Wala akong nakita halos, siguro konti lang, na galit kay Brice.
Central figure here, a major player. Tapos, malabo pa yung mga kanyang mga sinasabi.
Nirerespeto po natin ang
Malabo daw siya, sabi ni Discaya. Kasi inamin si Bonjing. Saka si Dracula. Ba't mo kasi Discaya? Dapat hindi niyo muna inamin si Bonjing saka si Dracula. Yan tuloy, naging malabo kayo. Alam nyo naman, amo yon. Hindi pwedeng banggitin pangalan nun. Di ba? Parang Panginoon yun.
paliwanag o opinyon ng ating mga kagalang-galang na mga kongresista.
O ito, tingnan nyo, panoorin nyo, si Bryce yan. O, si Bryce, oo. Hindi, wala siyang kaso ah. Ganyan po ang WWP, yung protection program yata. Ganyan ang style niya, pinapalibutan siya tapos may nakaitim na suot na parang bulletproof. O, tingnan nyo. Tingnan nyo. District engineer yato ng DPWH yata. O. Sinabi niya, senador. Sinabi nun ni Discaya, mga congressman. Eh di ko sinabi ni Bryce sa senador, ipatawag si Jinggoy, saka si Joel. Sa Kamara man o sa Senate. Eh, hindi pa pwede sa Senate. Kasi nga, bias yun pag sa Senate iniimbestigahan. Para hindi bias, ipatawag si Jinggoy si Joel sa Kamara. Pwede ba yon? Kung pwede lang. Para hindi bias, ha? O, kung ipatawag si Jinggoy, payag kayo? Payag kayo. Pag hindi kayo pumayag, isa lang ibig sabihin nun pag hindi kayo pumayag na si Jinggoy tawagin sa Congress. Alam mo ibig sabihin nun? Kasi alam nyo, pag pinatawag si Jinggoy sa Congress, gaganti naman ng Senate, ipapatawag naman si Bonjing sa Senate. Bagay na ayaw mangyari. Tama, mali? Di ba? Opinion lang yan, haka-haka lang yan. Oh. Hindi, gano'n na lang. Ipatawag niyo si Jinggoy si Senator Jinggoy sa Congress. Kung po pwede na. Alam ko, pwede ba sa batas yun? Yung Senate patawag sa Congress? Siyempre, ipatawag din si Bonjing sa Senate. Hindi para pagbintangan, kundi linisin ang kanyang pangalan na matagal nang malinis daw. Sabi niya, wala siyang bayad, hindi niya siya mag-resign eh. Hindi niya siya bababa sa pwesto eh. Malinis pa rin ang kanyang ano eh. Naniniwala naman kami, sir. Kaso, mukhang hindi na kami maniniwala. Bakit? Eh, ayaw kang ipatawag eh. Nino? Eh, sino pa? Yung mga kumukontra.
Oh. Oh. Oh, ito. Ito, maganda kayo. Mag-iitang ulo nyo rito. Ayan, oh. Very, very stable. Basa nyo? Very, very, very stable. Basahin, basahin mo. Very, very stable. Nanindigan si Executive Secretary Lucas Bersamin na nanatiling very stable ang estado ng gobyerno sa kabila ng lumalaking iskandalo sa flood control projects na kinakasangkutan ng ilang opisyal. Giit niya, bahagi lamang ito ng normal na internal dynamics. Wow! Ng politika at wala nakikitang banta sa katatagan ng administrasyon. Bakit? Administrasyon ba ang iniingatan natin na maging matatag? At politika lang ba ang pagkakilala nyo sa nangyaring baha? May mga namatay doon ah. Sir, nananaginip po ba kayo ng gising? Ano sinasabi niyo very stable? Normal lang, dynamics ng politika at walang nakikitang banta sa katatagan ng administrasyon. So, ibig sabihin, pinapriority nyo na maging matatag ang administrasyon kaysa yung mga apektado ng baha na maging matatag. Kaya tam, paano maging matatag ang mga naapektuhan ng baha? Yung malinaw na investigasyon na hinihingi ng ilan, ng lahat. Tapos, administrasyon, ay na po musga. O, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Isang mapagpalang araw po. God bless po. Ingatan po nawa si kapatid na Marcoleta. Ingat po lahat kayo. Mabuhay lahat kayo.